Hello guys, Gagawa po ako ng ampalaya na kinilaw.
Wala na siya lamas.
Fresh po siya. Galing ng palengke at charot. Ay, ginawa ko po yan kasi wala po akong ulam. Tapos wala po akong mga lamas na bili. Kaya puro lang po ampalaya. Tsaka may sariling suka naman, yung suka tuba. Yun ang nilagay ko dyan. At saka ni-slice ko na rin. Okay lang sa akin kahit makapal ang pag-slice niya. Kasi hindi naman ako mapili kung ano. Basta kay may slice lang yan siya. Tapos nilagyan ko ng asin para yan ang pangpatanggal ng mga ano, yung katas niya. Hinugasan ko na po yan. Bago ko ginawa yan, hugas ng hugas. Laging naghuhugas yan. Tuwing gumagawa ako, hinuhugasan. At saka yan, yung asin, pangtanggal yan ng ano niya, yung mapait. Pero hindi naman lahat na ano niya, natatanggal talaga. May natitira pa rin ano, mapait. Tapos yun, natanggal na lahat yung tubig niya, yung katas niya.
Asin, suka, ag sili.
Pero pagkatapos niyan, hinugasan ko na naman. Paghuman, nilagyan ko ulit ng asin.
Tus anag sili ay basta lami ah.
Tapos nilagyan ko ng sili kasi wala akong lamas eh.
Nya suka sa tuba.
Yung sili andyan naman sa paligid. At saka yung ano, yung suka andyan naman sa amin at saka yung asin.
Suka sa tuba, asin.
Yung lamas kasi pag bumili ka mahal eh. Kaya hindi na ako bumili, hindi na ako lumabas ng bahay.
Ampalayang kinilaw.
Eh, ang layo-layo ng lamas. Bibili pa ako sa labas. Kaya kung anong meron dyan sa bahay, yun na yun. Yun na yung ginamit ko.
Wala na siya lamas. Wala may lamas.
Wala nang lamas yan.
Ano sa mga kay sili man ay sa sili.
Basta may suka nga tuba nga asim, maasim, maasim na pure na pure na suka na tuba.
Nya may suka, di mo palit og lamas kay malas lamas mo palit og isa ka sibuyas 5 pesos.
Hindi na ako bumibili niyan kasi gutom na gutom ako, galing ko sa trabaho, wala po akong tanghalian, kaya yan po ang kinain ko.
Lamas lamas. Pure na siya. Organic, ang sili organic, ang suka organic, pure organic. Thanks for watching. Eating time.
Sinadya ko po talaga yan kasi gamot daw po yan. At saka may nabili rin ako na ano, tatlong hita ng manok.
Mga Palaya na kinilaw.
At saka yan, kain na tayo po kasi nagugutom na po ako. Thanks for watching!